Uh, yun na ang katapusan ng buhay ko. Pero ako po'y lumapit sa Panginoon. Ang sabi ko, Panginoon, kaliliitan pa ng aking mga anak. At ang panganay ko po noon, mahigit limang taon. Ang pangalawa ay tatlong taon at ang bunso ay isang taon. Mga kaibigan, mga minamahal sa Panginoon, nang ako'y lumapit sa Panginoon, yun ko po ay uh, tinugon ng Panginoon. Sabi ko, dagdagan mo ang buhay ko at maglilingkod ako sa iyo, Panginoon. Salamat sapagkat may doktor na uh, ginamit ang ating Panginoon at ipinitigil yung aking gamot na isang iniinom. At pagkatapos po nung maitigil ko ang pag-inom ng gamot na yon, unti-unti po akong nakarecover. At yun nga po, after na makarecover, ay inimbitahan kami ng mga nurse na umakyat doon sa itaas ng building, the hospital. Diyan po yan sa Cavite Naval Hospital. At salamat po sa pag-iimbita, sa kapipilit ng mga nurse na ito. Doon ko po narinig ang uh, pangangaral ng salita ng Diyos. At yun po, nagumpisa po ako na sumampalataya sa Panginoon, nagkaroon ng unting-unting pagbabago. <clears throat> At ang sabi ng mangaral na ito, siya'y mas matindi ang inabot doon sa ospital na yon, sapagkat siya po'y binawian ng buhay. Apat na oras siyang binawian ng buhay at pagkatapos ay napabalik ng Panginoon. So may ginawa ang Diyos sa kanya at yun nga po, nagbahagi ng salita ng Diyos at doon ko po narinig ang pangangaral ng salita ng Panginoon. Salamat po sa lalaking ginamit na ito dahil sa kanya ay nagkaroon ako ng pananampalataya at pagkatapos ay nagkaroon ako ng pagbabago ng buhay. Nakalaya ako sa bisyo, nakalaya ako sa pambababae. Salamat po sa Panginoon. Tunay nga pong napakabuti ng Diyos.